Dagos nang nahulog sa kamot kan otoridad ang sarong babae na wanted sa kasong illegal recruitment committed in large scale asin estafa. Makalihis na makorner sa pigkondusir na manhunt operation kan Naga City Police Station five sa mismong residensya kaini sa Gumamela Street, Naga City Subdivision, Barangay Triangulo, Naga City. Alas siyete trenta nin banggi kan nakaaging Lunes. Binisto ni Police Lieutenant Colonel Chester Pumar ang tagapagtaram kan Naga City Police Office ang suspetsadong si alias Erlinda, setenta y siyete anyos na sarong retiradong paratukdo. Inaresto siya sa kusog kan warrant of arrest na pigpaluwas ni Honorable Judge George John D S. Aganan, ang presiding judge kan Regional Trial Court Branch twenty-six, fifth Judicial Region kan nakaaging Hunyo tres, dos mil twenty-four.
Ito sa tingin ko po, ano, dito yung mga pinapadala baga yung sa O F W. Yun ang usually na, na incident sa atin pagdating sa illegal recruitment. Na yung iba nga na napabalita na iba man ang napupuntahang trabaho pagdating sa ibang lugar. That's why pinag-iingat nga yung publiko pag may mga hindi kilala or hindi legit na nagre-recruit na magtatrabaho kuno sa ibang sa ibang bansa o ibang lugar. May mga, ang mga red flag po dyan is walang opisina at uh, mga repair-repair lang. Pangalawa po is yung kinukulong yun sa isang uh, lugar na halos walang komunikasyon.
one hundred twenty mil pesos ang ipigrekomendang piyansa kan korte para sa kaso kaining estafa. Mantang mayong ipigrekomendang piyansa ang korte para sa kaso kaining illegal recruitment committed in large scale. Mientras tanto, saro pang babayi na may kasong estafa ang napasakamot man kan otoridad makalihis na maaresto sa pigkondisir na operasyon kan otoridad sa Barangay San Francisco, Naga City pasado alas singko nin hapon kan nakaaging Martes, Hunyo kwatro. Binisto ang sospek bilang sarong freelance agent, kwarenta y singko anyos, may agom, asin residente kan Saint Jude Village one, Barangay Concepcion Grande, Naga City. Naaresto ang sospek sa kusog man kan warrant of arrest na ipigpaluwas ni Honorable Judge Efren Santos, ang presiding judge kan Branch twenty-two, Regional Trial Court fifth Judicial Region, Naga City, na may rekomendadong piyansa na twenty-four mil pesos. Sa presente, parehong nasa detention facility kan Naga City Police Office ang mga suspetsado para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.